Kita nito para sa anak ko. Kailangan niya pa naman ng project sa school. Kim! Nandiyan ka pala. Ano yung mga kaibigan mo?
Oh, sino yan? Kilala mo ba yan?
Ano ba yan?
Ano mo? Hindi ah, hindi ko kilala yan. Ano ba? Damit nga dyan, baka mahawa pa tayo eh. Ay, ako, nakakapagod talaga doon. Buti na lang nakauwi tayo ng maaga. Sobrang traffic pa naman.
Ay, mga bibi, mapakita ko. Tignan mo. Look, binili ng daddy ko.
Wow! Ang ganda naman.
No? Alam, hulaan mo magkano to?
Magkano ba?
2K.
Wow! Ako nga ito bili ni Mami, oh, tignan mo. Halagang ano lang naman to, 3.5.
Ganda naman.
Oh, ikaw, ano mong nabili sa'yo ng mami mo? Mami mo ba?
Ah, ano? Ato, oh, binili sa akin ng mami ko sa Action. Ganda niya. O, di ba?
Magkano yan?
Ano, mga nasa... Kasi mami kasi bumili.
Ah, ganun ba? Ah, mukha namang mamahalin siya.
Mamahalin talaga to, no ka? Ganda kaya niya.
Sige na nga, tara na. At ang oras na, gabi na. Pagod
Uwi na.
Ay, ang daming basura. Sana maka dami ako ng kita nito para sa anak ko. Kailangan niya pa naman ng project sa school. Ay, salamat. Nakarami din ako. Pauwi na nga at nakapagluto pa ng hapunan para sa anak ko. Oh, parang si Kim yun ah. Parang si Kim nga yun ah. Kim! Nandiyan ka pala. Ano yung mga kaibigan mo?
Oh, sino yan? Kilala mo ba yan?
Ano ba yan?
Ano mo? Hindi ah, hindi ko kilala yan. Ano ba? Damit nga dyan, baka mahawa pa tayo eh. Halika na. Ba't tinawag kang Kim? Di ba? Eh, hindi ko alam yan, hindi ko kilala yan. Tara na kasi, makawa pa tayo eh.
Oh, ba't ganun? Parang kinakahiya yata ako ng anak ko. Kasi tinatanggi niya ako. Hanggang ngayon, nagalit pa rin yata siya sa akin. Simula nung pinalayas ko yung ama niya. Anak, hindi ko na pala.
Ma, nakakahiya ka kanina. Ano ba nandun yung friends ko? Nakakainis ka naman, mama eh. Sana huwag mo na lang ako tinawag. Ba naman si mama?
Ba't mo ko kinakahiya, nanay mo ko? Kinakahiya mo ko dahil sa trabaho to?
Ma, hindi naman sa kinakahiya kita, ma. Di ba, tignan mo itsura mo, ma, oh. Mukha mo, itsura mo, yung damit mo, panunuot mo. Ay, naku, nakakahiya sa mga friendship ko. Ay, Oh, Ma! Nandiyan ka pala, Ma. May gagawin kaming project na mga kaklase ko eh. Baka pwedeng makahingi ako ng pera, Ma.
O, nak. Meron pa naman dito. Yung tira ng ano ko kanina. Nambili ng bigas.
Ma, ito lang, Ma. Ba naman? Kulang pa ito, Ma eh. Dami kaya namin gagawin project.
Siya ka na, anak. Kaya lang talaga natira sa pangangalakal ko kanina.
Ano ba yan, Ma? Siguro kung nandito na si Papa, di sana tayo naghihirap. Ano ba yan si Mama kasi, pinalayas-layas mo pa si Papa eh. Nakakainis ka naman, Ma. Ay, salamat. Tapos na rin yung project namin. Ay, mukhang nga. Teka, parang nilalagnat yata ako ah. Ako, magkakasakit ako nito. Ay.
Nak? Diyan ka na ba? Ay, salamat. Marami-rami din tong nakuha kong kalakal. Tamang-tama, pandagdag dito ng allowance ng anak ko. Nak? Baka nasa kwarto. Nak? Oh, nandiyan ka na pala. Anong nangyari sa'yo?
Kasi ma, yung pag-uwi ko kasi, sumasama kasi pakiramdam ko na eh. Kaya nandito na ako, nakahiga. Nilalagnat ako, ma.
Ah, ganun ba, anak? O sige, sandali. Bibili ako ng gamot para gumaling ka na agad.
Ma, sandali lang, ma. Dito ka muna, ma. Upo ka muna, ma. Ma, nandiyan na, ma. Lahat-lahat ng ginawa ko sa'yo na kinahiya kita sa mga kaibigan ko. Pasensya na, ma. Kahit ganito ako sa'yo, ma, di mo pa rin ako pinabayaan. Thank you, Mama.
Oo naman, anak. Siyempre, anak kita eh.
Ma, pasensya na, ma. Totoo lang, ma. May hinanakit kasi ako sa'yo eh. Pinalayas ko kasi si Papa eh.
O yan, lumayas ka na! Wala ka nang ibang ginawa dito kundi magbabae! Lahat sana sa'yo! Sawang-sawa na ako sa'yo!
O sige, aalis na ako sa mamahay na to. Kayo ng bahala ng anak ko rin sa bahay. Bahala na kayo.
Ayos ka! Lalaki na yan.
Ma? Ano nangyari dito, ma?
Naku, yung tatay mo, pinalayas ko. Sawang-sawa na ako sa kanya.
Ma, ang ginawa ba ito pinalayas si Papa?
Puro na lang.
Asa si Papa, ma?
Kung gusto mo, sumama ka na rin doon.
Ma, ba't mo pinalayas si Papa? Paano na tayo? Paano Ako, paano ikaw? Hindi na tayo magbubuma.
Pasensya ka na rin, anak, ha. Oo, naiintindihan ko yung mga hinanakit mo sa akin. Alam mo kasi, anak, sa totoo lang, hirap na hirap na ako sa ama mo. Kasi anak, sa dami ng ginawang kasalanan ng ama mo sa akin, minabuti ko na lang na makipaghiwalay sa kanya at pinili kong tayo na lang dalawang magkasama.
Ma, pasensya ka na rin, ma. Kung kinakaya kita sa mga kaibigan ko. Ma, laki na ng pagsisisi ko, ma. Ma, sana mapatawad mo pa ako sa ginawa ko. Nakakaya ang ginawa ko, ma. Pasensya ka na. Kahit ganito ugali ko, hindi mo pa rin ako pinabayaan. Nandiyan ka pa rin. Salamat, ma.
Okay lang yun, anak. Mahalaga magkasama tayo. Kahit ganito yung trabaho ko, nangangalakal lang. Importante hindi tayo magkahiwalay.
Ma, salamat, ma.
Lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would.